Grabe tol, no? Ang lakas ng hangin.
Kaya nga eh, may kasama pang ulan. Kaya pare ko, stay safe ha.
Oo tol, stay safe din ha. May ulam ba kayo dyan?
Ha? Anong ulam?
Ulam ba? Yung sinigang? Sakto, maulan ngayon, no?
Ah, oo, sinigang. Masarap humigop ng mainit na sabaw ngayon. Teka lang, paglulutuin mo na naman ba ako?
Eto na nga eh, nagluto na ako ng sinigang. Bali, naggisa pala muna ako dito ng sibuyas. At syempre, isasabay na rin natin itong bawang. Gisa-gisahin lang natin ng konti bago natin ilagay itong karne ng baboy. Isasabay nga pala natin sa paggisa itong mga karne ng baboy. Tapos, lalagyan natin ng konting pamintang medyo durog. Halo-haluin, kapag medyo brown na, lalagyan na natin ng tubig. At dahil nga malamig ang panahon ngayon eh, dadamihan ko nga pala yung sabaw. Dito nga eh, makakalimutan ko pang lagyan ng patis itong sinigang natin. Tansyahan lang ang paglagay. Nga pala guys, matanong lang, nilalagyan ba ng pork cubes itong sinigang? At dahil nandito na rin naman eh, lalagyan natin ng isang pork cubes. Tapos hihintay na lang natin makulo. At kapag kumukulo na eh, lalagyan na nga pala natin itong mga sitaw. Tapos ilalagay na rin natin itong sinigang sa gabi para medyo malapot-lapot yung sabaw natin. Sinigang sa gabi ang gamit natin. At dahil biglaan nga lang itong sinigang namin eh, kulang-kulang nga pala kami sa mga rekados. Ang nabili nga lang namin na gulay sa sinigang eh, kangkong at sitaw. Pero all goods lang yon. Basta ang importante eh, makahigop tayo ng mainit na sabaw, yung medyo maasim-asim. Saktong-sakto nga lang pala yung pagtimpla sa sabaw kaya nagsandok na agad ako dito. Syempre, ako yung mauunang magsandok dito. Alangan naman si Madam Charlotte pa.
Napaluto nga pala ako ng sinigang biglaan kasi si Madam Charlotte nag-request.
Minsan lang tol eh.
Kuha tayo ng patis. Sarap ng pagkaasim niya guys, saktong-sakto lang. Ang sabaw. Tapos may ganito ka pa panalong sausawan, no? Patis na may sili at kalamansi. Lagay mo yan dyan, no? Pang. You know?
Kumuha nga pala ako ng laman kasi susubukan ko nga pala tong sisig sauce ni Alonso. Yan. Yun oh. Try natin to. Sa sinigang na baboy. Grabe. Sarap. Medyo lumalakas na yung ano, yung hangin oh.
Ayun.
Pumapasok na dito sa rooftop.
Grabe, binabagyo na tayo, tol.
Kaya, itong ginawa namin ni Madam Charlotte, nag-food trip na agad. Kasi baka mamaya, di na kami makakain dito o makapagluto.